Mainit ang sikat ng araw sa hapon nang dumating ang isang lumang kariton sa baryo ng San Lucas. Humahampas ang alikabok sa daan habang lumilikha ng langitngit ang gulong nito. Sa ibabaw ng kariton, nakaupo ang isang matandang lalaki na may puting-puting buhok at balbas, si Mang Kulas, habang katabi niya ang isang babaeng may bilugang katawan at mahigpit ang hawak sa isang sako ng bigas, si Aling Silmeng. Tahimik nilang pinagmamasdan ang paligid, mga kabaayang yari sa kahoy at pawid, mga palayan sa gilid, at ilang matatandang lalaki sa tindahan ng tuba. Wala mang sinasabi ang mag-asawa, parehong nag-uusap ang kanilang mga mata. May alinlangan, may pag-iingat. Dito na tayo, bulong ni Mang Kulas habang pinapahinto ang kariton. Simula na ng pagbabantay. Tumango lamang si Aling Silmeng. Pinunasan niya ang pawis sa noo at saka tinapik ang maliit na rebultong kahoy ng San Benito na nakasabit sa kanyang baywang. Habang inaayos nila ang kanilang bagong tirahan, isang luma at abandonadong bahay sa dulong bahagi ng baryo, dahan-dahan na rin silang pinagmamasdan ng mga mata mula sa kadiliman ng kagubatan. Sa di kalayuan, may isang grupo ng mga nilalang na hindi ordinaryo. Sa ilalim ng lilim ng punong balete, may bumubulong. May mga bagong solta, ani ng isa, halos hindi na mukhang tao ang itsura, matatalim ang ngipin at mapula ang mga mata. Amoy takot, dagdag ng isa pa. Madaling makukuha. Samantala, sa loob ng bahay, nagsimula ng maglagay ng mga bawang si Aling Silmeng sa mga bintana. Nilagyan rin ni Mang Kulas ng asin ang bawat sulok ng pintuan. Sa kanilang silid, may altar na may kandilang itim at pula, may palaspas na tila luma pa mula sa panahon ng mga Kastila. Dapat hindi sila maghinala, sambit ni Aling Silmeng habang nilalatag ang banig. Kailangan nating magpanggap. Pagtama ang hinala ko, sagot ni Mang Kulas, hindi lang ito basta baryo. Isa itong pugad. Tahimik, mabigat ang hangin. At sa unang gabi nila roon, nakiramdam sila, at pinakiramdaman din. Sa dulo ng baryo, isang matandang lalaki ang nagmamasid sa kanilang bahay mula sa bintana ng isang lumang bahay. Wala siyang anino, at sa halip na mata, tila may butas na lamang sa kanyang mukha. Ngumiti ito, makakapagsaya na naman tayo ngayong buwan. Madaling araw pa lamang ay gising na si Mang Kulas. Tahimik niyang sinisilip ang paligid mula sa bintana habang hawak ang isang maliit na salamin na may ukit ng bituin sa gitna. Kapag inilapit ito sa mata, nabubunyag ang mga nilalang na hindi kayang makita ng ordinaryong tao. Sa salamin, ilang figure ang gumagalaw sa kakahuyan, nakatuwad, parang hayop, nagmamasid. Mga aswang. Sa kabilang dulo ng bahay, si Aling Silmeng ay abala sa paglalagay ng langis sa isang itim na tela. Binubudbara niya ito ng pinulbos na halamang taguliwas, isang panlaban sa masasamang espiritu. Hindi lang isa o dalawa, Kulas, mahinang sambit ni Silmeng. Napakarami nila, ramdam ko. Tumango si Mang Kulas. Pinaparamdam nila ang presensya nila para takutin tayo. Pero alam nilang may kakaiba sa atin. Samantala, sa gitna ng gubat ng San Lucas, nagtitipon ang mga pinuno ng mga nilalang ng dilim. Sa gitna ng bilog ay nakatayo si Kauro, isang matandang lalaking halos kalansay na ang itsura.
Ang balat niya'y tuyo at bitik-bitik, ngunit ang kanyang matay naglalagablab. May mga bagong dating sa baryo, wika niya, habang kinakaladkad ng isang aswang ang isang tandang na inubos ang dugo. Takot, mga matanda, mabagal, walang laban, wika ng isa. Ngunit napangisi si Kauro. Hindi lahat ng matatanday mahina. Ang amoy nila, may luma, may sagrado, halungkatin niyo ang kanilang nakaraan. Sa baryo, habang ang araw ay unti-unting sumisikat, nag-ikot sina Mang Kulas at Aling Silmeng sa paligid. Pinapansin nila ang mga bahaging may kakaibang enerhiya, bahay na laging sarado kahit umaga, punong hindi tinatabla ng anino, at mga taong tila hindi lumalapit sa simbahan. May tatlo sa baryo na hindi na tao, bulong ni Silmeng habang hawak ang kanyang rosaryong bakal. Hindi lang tatlo, sagot ni Kulas. Pero may isa, malakas. Pinuno siguro. Habang papalapit ang gabi, mas lalong bumibigat ang paligid. At habang nagpupunas ng pawis si Aling Silmeng mula sa paglilinis sa bakuran, napansin niyang may isang batang lalaki sa tabi ng puno ng duhat, nakatingin sa kanya. Ngumiti ito. Maganda po ang bahay niyo, sabi ng bata. Salamat, iho. Anong pangalan mo? Wala po akong pangalan. Matagal na akong patay. Biglang naglaho ang bata. Tumayo si Aling Silmeng, mariing tinapik ang anting-anting sa dibdib. Sinimulan na nila ang paglalaro. Lumipas ang tatlong araw mula nang dumating sina Mang Kulas at Aling Silmeng sa baryo ng San Lucas. Sa panlabas ay tila payapa ang lahat, ngunit sa ilalim ng katahimikan, may gumagalaw na kababalaghan. Isang umaga, napuno ng sigawan ang harapan ng bahay ni Kapitan Loreto. Wala na naman ang alagang kambing ni Mang Teryo. Sigaw ng isang matanda. Walang bakas ng dugo, wala ring bakas ng pagpasok sa kulungan. Lumapit si Mang Kulas, kunwari nakikisawsaw lang sa chismis. Ngunit sa isip niya, kumpirmado na ang hinala, may kumikilos tuwing madaling araw, maingat, gutom, at hindi tao. Kinagabihan, habang natutulog ang buong baryo, muling nagpatrolya ang mag-asawa. Nakaitim na damit si Mang Kulas at may bitbit na tagda na may ukit ng mga sinaunang baybayin. Si Aling Silmeng naman ay may dalang sako ng pinulbos na asin at pinatuyong halaman ng dapo. Sa may likuran ng bahay ni Aling Cora, naramdaman nila ang biglang pagbaba ng temperatura. Sa gitna ng damuhan, nakita nila ang katawan ng isang aso, nakalawit ang dila, maputla ang kulay, at tuyot ang buong katawan. Dugot kaluluwa. Hindi lang katawan ang kinukuha, wika ni Silmeng habang ginuguhitan ng banal na langis ang paligid. Kinabukasan, dumaan si Kapitan Loreto sa kanilang bahay. Pasensya na't naistorbo kayo. Baka gusto niyong lumipat sa may kabayanan. Mukhang hindi paligtas dito, eh. Ngumiti lang si Mang Kulas. Mas lalo pong ayaw naming iwanan ang lugar. Baka po kailangan ninyo ng tulong. Napakunot noo ang kapitan, ngunit hindi na nagsalita pa. Umalis ito habang malalim ang iniisip. Nang makalayo na ito, lumapit si Silmeng kay Kulas. May itinatago si Loreto. Hindi lang takot iyon. May kaalaman. Tumango si Kulas. Oo. At mukhang hindi lang siya basta kapitan. Pagdating ng gabi, habang naglalagay si Aling Silmeng ng tapal sa bawat bintana, may biglang kumalabog sa bubong.
Isang mabilis na anino ang dumaan, mabigat, mabilis, at may pakpak. Tumigil ang mag-asawa. Hindi ito pangkaraniwan, wika ni Kulas. Nagsisimula ng sumalakay ang mga aswang. Nagkatinginan silang dalawa. Kung ganito kalalim ang ugat ng kasamaan dito, dagdag ni Silmeng, hindi sapat ang anting-anting. Kailangan nating buksan ang lihim na aklat. Sa ilalim ng altar, inalis ni Mang Kulas ang isang lumang kahon na may selyo ng sinaunang agimat. Nang buksan ito, tumambad ang isang aklat na may balat ng ahas at tinta ng dugo, ang aklat ng lihim na laban. Nagbukas si Kulas ng pahina. At kung sa lugar na iyong titigilan ay may patay na hindi matahimik, at mga multong uhaw sa laman, isaboy mo ang puting asin sa apat na sulok, at isambit ang orasayon ng pagkakapatiran. Kinabukasan, habang tahimik na naglalaba ang isang dalaga sa sapa, may lumitaw na kamay mula sa tubig at hinablot siya. Isang sigaw ang umalingawngaw sa buong baryo. At nang puntahan ito ng mga tao, wala na ang babae. Tanging naiwan, isang punit ng laylayan, at isang mantsa ng dugo sa bato. Bumaba ang dilim sa baryo ng San Lucas na tila mas makapal kaysa karaniwan. Wala nang batang naglalaro, wala nang ingay ng manok o aso. Maging ang hangin ay tila tumigil sa paggalaw, humihingi ng pahinga mula sa nagbabantang panganib. Sa loob ng bahay, nakaupo si Aling Silmeng sa harap ng altar habang inaapuyan ng isang palayok ng insenso ng alikbangan. Mabagal at malalim ang kanyang dasal, isang lumang panalangin na tanging mga tagapagmana ng sinaunang anting-anting lamang ang nakakaalam. Sa ngalan ng liwanag, sa ngalan ng patalim, sa ngalan ng dugo ng mga nauna, buksan ang mata ng paningin. Ipakita ang kasamaan na nananahan sa dilim. Sa gilid niya, hawak ni Mang Kulas ang isang itak na pinanday sa buwan ng dugo. Ang talim nito ay may ukit ng sampung pangalan, lahat ay mga napatay niyang nilalang ng gabi. Habang sumasapit ang alas dose, bumukas ang mga mata ni Mang Kulas. Nandito na sila, sumabay sa kanyang tinig ang mga yapot sa bubong. Isa, dalawa, lima. Mabilis, mabibigat, at gutom. Silmeng, bulong niya, ilabas mo na ang bilog. Tumango si Aling Silmeng at itinapon sa gitna ng sala ang bilog na asin at abo ng saging na itim. Pumulandet ang liwanag, at kasabay nito ang malakas na ungol mula sa itaas. Isang nilalang na ubod ng itim at may pakpak ang bumagsak mula sa bubong, nasunog ang bahagi ng katawan ng madaplisan ng sagradong abo. Ngunit bago ito makatakbo, sinugod na ito ni Mang Kulas, sabay hataw ng itak. Isang iglap lang, putol ang leeg ng nilalang. Nagliyab ang katawan nito at naging abo bago pa ito bumagsak sa sahig. Ngunit hindi pa natatapos ang lahat. Sa labas ng bahay, daan-daan ang mga mata sa kadiliman. Mapupula, uhaw, galit. Tila naalarma natin ang buong pugad, ani Silmeng habang kinukuha ang kanyang lantaka, isang baril na pinakain ng tatlong alitaptap ng buwan. Tamang-tama lang, sagot ni Kulas. Panahon na para malaman nilang hindi basta matatanda lang ang pinasok nila.
Sa gitna ng dilim, lumabas ang mag-asawa. Humakbang si Mang Kulas, itinaas ang kanyang itak, at sumigaw. Sa ngalan ng mga manunudyes, kami ang kamatayan ng mga nilalang ng dilim. Sa isang iglap, nagliyab ang kanyang katawan sa asul na apoy, hudyat ng pagbangon ng tunay na anyo ng isang tagapuksa. Si Aling Silmeng, sa likod niya, ay umusal ng orasayon. Lumutang sa paligid nila ang mga aninong tila espiritu ng mga matatandang mandirigmang babaylan. At doon nagsimula ang gabi ng paglilinis. Sumiklab ang kaguluhan sa gitna ng gabi. Umalingawngaw ang alulong ng mga aswang na ngayon ay hindi na nagtatago. Buong tapang silang nagsusulputan mula sa bubungan, likod ng mga bahay, at kakahuyan, hindi na para manigtik kundi para pumatay. Ngunit ang baryong akala nila'y mahina ay isa palang bitag na matagal nang inihanda. Sa gitna ng plaza, nagsindi si Aling Silmeng ng sigid, isang sinaunang panandang apoy na tumatawag sa mga espiritu ng liwanag. Sa bawat ikot ng apoy, may pumipintig na tunog na tila tambol, at unti-unti, nagsilabasan mula sa lilim ng mga puno ang mga itinatagong mandirigma ng mga manunudyes. Tatlo, lima, pito, lahat suot ang itim na damit, may mga anting-anting sa dibdib, at dala ang sandatang may basbas ng babaylan. Hindi lang pala tayo, bulong ni Mang Kulas. Narito rin sina Taba ng Davao, Palong ng Catanduanes, at si Capra ng Laguna. Tumango si Silmeng. Ito na ang itinakdang gabi. Ang gabing babawiin natin ang San Lucas. Sa kabilang dako ng baryo, sa loob ng simbahan, lumuhod si Kapitan Loreto, nakataas ang mga kamay, umiiyak habang unti-unting nabubulok ang kanyang balat. Isang figure ang lumitaw mula sa likod ng altar. Si Kauro, ang pinakamatandang aswang sa bayan, ang siyang tunay na pinuno ng lahat ng kasamaan sa San Lucas. Niloko mo ako, Loreto, ani Kauro, habang unti-unting gumagapang ang itim na usok mula sa kanyang mga paa. Hindi ko alam na sila pala ang pinadala. Sigaw ng kapitan. Akala ko mga matandang takot sa dilim. Ngumisi si Kauro. At sa huling pagkakataon, bago ka mamatay, ipapaalala ko sa iyo, ang kadiliman ay hindi basta-basta matatalo ng apoy, kundi ng pusong walang takot. At wala ka noon. Tinakpan ng usok ang buong simbahan. Tumigil ang sigaw ni Kapitan Loreto. Sa gitna ng kalsada, habang naglalaban sina Mang Kulas at isang dambuhalang aswang na may apat na braso, inabot ni Silmeng ang buntot ng pagi, isang sagradong latigo. Isang hampas lang nito at nagkadurog-durog ang balat ng halimaw. Bago ito makatakbo, sinaksak ito ni Kulas sa puso gamit ang itak ng kalinisan. Pumutok ang katawan nito sa asul na liwanag, at isang bahagi ng langit ay tila nabutas sa lakas ng sigawan ng mga espiritu. Ngunit sa gitna ng tagumpay, naramdaman ni Silmeng ang malamig na hangin. Darating na si Kauro, aniya. Tumigil si Kulas. Oras na. Mula sa kadiliman, lumitaw si Kauro. Mas malaki sa karaniwang tao, may balat na tila uling, at mata na pulang-pula na parang apoy.
Sa kanyang dibdib, nakakabit ang huling piraso ng sinaunang anting ng kadiliman, isang agimat na matagal nang hinahanap ng mga manunudyes. Kayong matatanda, akala ninyo'y kayo lang ang may alas. Bulong ni Kauro habang naglalakad. Ngunit sumagot si Mang Kulas. Hindi kami ang alas, kami ang katapusan. Tumigil ang oras sa paglapit ni Kauro. Ang hangin sa paligid ay naging malamig na parang may nyebe sa gitna ng tropikal na gabi. Maging ang mga apoy na sinindihan ni Aling Silmeng ay tila napilitan ding tumiklop. Matagal ko na kayong hinihintay, Kulas. Silmeng, bulong ni Kauro. Kayo na lang ang hadlang sa tunay na paghahari ng mga nilalang ng gabi. Hinugot ni Mang Kulas ang isang maliliit na supot ng balat ng bayawak, tinupi ito sa kanyang palad at saka inusal ang panalangin. Pusong hindi natatakot, paningin ng liwanag, katawan ng bakal, dugo ng tagapagmana. Mula sa kanyang dibdib ay lumitaw ang anting-anting ng apoy ng katotohanan, isang sagradong agimat na kaya lamang gumising kung harap-harapan na ang kasamaan. Lumiyab ang kanyang katawan. Sa kanyang likuran, sumindi rin ang apat pang mandirigma ng liwanag, ang mga kasama nilang manunudyes. Lumikha sila ng bilog, isang sinaunang formasyon ng depensa at pag-atake. Ngunit hindi nagpatalo si Kauro. Mula sa lupa, pinatubo niya ang mga ugat ng kadiliman. Lumitaw ang mga pinaslang na kaluluwa ng kanyang mga biktima, mga multong umiiyak, naghihirap, at ginawang alipin. Sa bawat patay na inipon ko, may dagdag akong lakas, sigaw ni Kauro. At ngayon, isusumpa ko kayong mag-asawa sa loob ng mundong ito. Biglang nagdilim ang lahat, tila nawala ng bituin, ng buwan, at ng langit ang baryo. Ngunit sa gitna ng kawalan, maririnig ang tinig ni Aling Silmeng. Sa ngalan ng mga diwata ng lupa at langit, sa dugong inilaan ng aming mga ninuno, bukas ang daan, bukas ang lakas. Isang liwanag ang sumiklab mula sa kanyang noo. Lumutang siya mula sa lupa, at sa kanyang kamay ay nabuo ang huling anting-anting ng pambihirang liwanag, isang agimat na kayang bumura ng lahat ng nilalang na hindi bahagi ng natural na kaayusan. Ngayon na, Silmeng. Sigaw ni Kulas. Itinaas ni Silmeng ang anting-anting at isinigaw ang huling orasayon. Layas ang dilim, bumalik sa pinanggalingan. Sa ngalan ng liwanag, isinusumpa kita, Kauro. Sumigaw si Kauro, at biglang nagsimulang pumutok ang lupa sa paligid. Isa-isang bumagsak ang kanyang mga multo. Napunit ang kanyang balat, nagliyab ang kanyang anting-anting at, sa isang matinding liwanag, pumutok ang katawan ni Kauro sa himpapawid. Pagbalik ng katahimikan, nakita ng mga taga-baryo ang pagbagsak ng usok mula sa simbahan. Isa-isang nagliwanag ang bahay. Nagsimulang humuni muli ang mga ibon. Bumalik ang hangin sa paggalaw. Wala na ang mga aswang. Wala na ang dilim. Sa gitna ng kalsada, nakatayo si Mang Kulas at Aling Silmeng. Hawak nila ang anting-anting, ngunit unti-unti na itong nawawala. Natapos na, ani Silmeng. Pero baka hindi ito ang huli. Tumango si Kulas. Basta't may dilim sa puso ng tao, laging babalik ang kasamaan. Naglakad silang dalawa, papalayo sa baryo. Tahimik, marahan, mga anino sa gabi, na tagapagbantay ng liwanag.